Isinailalim na rin sa state of calamity ang bayan ng La Castellana sa Negros Occidental kasunod ng pag-alburuto ng bulkang Kanlaon. Ito ang idineklara ni Mayor Myla Necor Mangilimutan matapos nag-convene ang Municipality Disaster Risk Reduction Management Office kahapon, Hunyo four. Sa ngayon, mahigit siyam na raan ang mga residente na ang nag-evacuate sa bayan kasunod ng phreatic eruption ng bulkan Lunes ng gabi. Sa record ng Department of Social Welfare and Development, aabot sa two hundred thirty-two families at nine hundred forty individuals ang nananatili sa dalawang evacuation site sa bayan. Ang mga nagsilikas ay galing sa mga barangay ng Robles, Cabagnaan, Mansalanao, Sagang, Biak na Bato, Masulog at Kabakungan. Ang La Castellana ang isa sa mga pinakamalaking naapektuhan sa pag-alburuto ng bulkan sa occidental side ng Negros. Una na ring nagdeklara kahapon ang Canlaon City sa Negros Oriental ng state of calamity kasunod ng phreatic eruption ng bulkan. Kasama mo sa R M N Bacolod, Radyoman Juliet Panes, Tatak R M N.